Hello, magandang buhay! Ngayon guys ay pupunta tayo sa National Museum and ngayon ay kasama natin si Jade. Actually, magsisimba lang kami pero nagkayayaan muna kami sa National Museum before magsimba.
Ganda-ganda.
So yan kami sa bus ng G-Liner going to Recto and then Recto connecting to Doroteo Jose.
Kaya pala C po ba?
Yes, so naglalakad kami niyan. Diyan sa may Recto pa lang station.
Where is it on?
Actually guys, ang ginawa namin is nagpunta muna kaming Recto, tapos punta kami sa may Doroteo Jose, sa may LRT line na isa pa, and then going kami ngayon sa station na United Nations.
So tama nga kami. Akala ko naligaw ako. <laughs> Pero naman
Dahil pagbaba mo dun guys, nandoon na yung National Museum of History.
long stand.
So ito na yung tren. So let's go!
Welcome to Baclaran.
And here we go, nandito na tayo sa National Museum. Pasukin na natin.
Ano po talaga ito, Kwaresma? <laughs> Charis lang. <laughs> Sa National History. Ganito, makabagong Mama Mary.
May tubig.
Hello guys, andito kami sa loob ng National Museum
National Museum History.
ng History. May mga iba-iba pa pala. Sige, nangunguna siya. <laughs>
Maganda dito yung rotation.
Sorry naman ang bewang ngayon. Hindi naman nakuhanan eh.
Yung beo. Tara.
Yung ikot mo.
Sa pagpasok nga lang dito sa may National Museum sa history, itong elevator na to yung isa sa trademark. So, kailangan sumakay tayo dyan later habang tinitingnan yung magandang structure nito.
Sa baba pala.
Ayan no, so ang lakas makaibang bansa. Then, we go to the buto ng sperm whale.
Wow! Ang laki.
Ayan, akala ko dinosaur or what, pero buto siya ng sperm whale. Diba? Sana all sperm whale. Char.
Oh, ang laki naman ng sperm whale. Yung
So, here ako making aura doon sa may magandang lugar dito sa sperm whale. Napakalaki, as in ang laki-laki ng space dito.
Kabog B.
Ang sarap-sarap huminga. Pero nakamask ako.
Mas maganda yung sa'yo.
So, ayan. So, here we are making aura lang sa camera kasi ang ganda ng lugar talaga. And it's free. Free siya, guys. So, ito tinutour namin to dati. O, sino kayo dyan, mga model yarn? Tingnan mo naman yung friend ko, napakaliit ng bewang. Parang hita ko lang.
Bye! Oh, pak! Diba?
Pinikot yung hips eh.
Bewang pa lang ni. Kabog. Oh, sino ka dyan? Sino kayo dyan?
Sino may bewang ko?
Sino kayo dyan? Meron may bigote. Hey, pre! <laughs>
Hi.
And finally, experience na namin yung elevator nila, which is panoramic daw pag nasa loob ka. Well, ang ganda nga naman pagka nandun ka sa loob kasi makikita mo yung view sa labas. Actually, yung view lang naman ay yung mga structures ulit at saka yung mga tao.
Kaya.
Ayan. So, feel na feel mo na museum talaga yung vibes. Ayan.
Ha?
Ayan, o, di ba ang ganda? Basta maganda siya mga mi sa personal, masikip nga lang.
Hindi avocado lang tayo.
And then sabi ni Manong, wag daw tatambay.
Huwag ka mag-stay dyan, gagi.
At itong friend ko ay nagpicture-picture pa.
<laughs> Oh, ayan, bilis mag-post ka na. <laughs> Sabi niya po. <laughs>
Ang kulit ng babaeng customer.
And fortunately, dahil di namin alam, nakapunta kami kay Lolong.
Grabe, si Lolong.
Yung taxidermy ng katawan niya, napakalaki, B.
Ikaw ba yan, B? Lolong?
Parang yung ulo niya ay katawan natin, ganon. Tapos ang daming mga ibon, mga hayop, mga kahayupan kasi zoological collections nga naman.
Wow! This is the Philippine Zoological Collection.
So ayan, makikita mong life size yung itsura ng mga hayop na hindi mo pa na-encounter in your life.
Pak, sea turtle,
So big help siya kasi para pagdating in person, alam mo kung ano yan.
sea frog, sea frog.
Pero hindi naman lahat medyo familiar tayo. So may mga creepy na itsura, meron ding hindi.
Alin?
So may mga bayawak, merong tamaraw and paniki, ganyan. Ang galing, in fairness, ang galing ng iba.
Gagi tarsier. Ayun pala. Ayun pala.
Ayan o, merong tarsier. Yan palang itsura niya.
Ang cute nito.
May mga baboy damo. Ayan o, may mga ibon. So, ayan sila guys. Selfie with the animals.
Yung kunwari, kumakain ng...
Ito yung Rafflesia guys, yung malaking bulaklak sa balat ng Pilipinas.
Hindi. Hindi yan yung kumakain. <laughs> Si Hagi. Hindi, yan yung pinakamalaking flower.
Pero styrofoam lang sila. Kaya medyo hindi ako happy dyan. So, sight ulit kay Lolong with the duck sa taas. Ang haba niya mga mi, grabe. And I enjoy much dito sa section na to kasi ang cute ng mga beetles. Iba-iba pala talaga itsura nila, no, sa personal. Depende sa family nila. Oh, di ba? And mga seashells on the seashore.
Then, napunta kami dito sa
Mga ganon. Part ng
Wala na.
Eh, meron.
volcanologists and everything. I don't know. Hindi ko nabasa masyado. So, ayan.
<laughs> Hindi tumalab.
Dirty finger. Do not
Meron.
do this at home.
Wow.
So, ayan yung earth. Doon nanggagaling yung ano. Akala ko anong una sun yan.
Umiikot siya.
Yung pala yung nasa loob pala ng earth. Ayan, ganyan. So, yan si Miss Magayon ng Mayon.
Si Miss Mayon. Bicol.
Ah, pa.
Representative. Representative. <laughs> Representative.
The Daragang Magayon. <laughs>
So, magaganda-gandahan tayo. Release me. Release my body. Oh, sino ka dyan, pak? <laughs>
For the video. Mga mi. Just. Nagvi-video dito. <laughs> Tumalon.
Napapakita ko sa video mo.
1, 1, 2, 3.
Hindi na lang. Hindi ko alam, wala na lang mukha.
Sige. Walang mukha, pero preso. Paano bang gusto mo?
Hindi ko din alam paano gusto ko.
Ayan! Hindi tumingin ka sa buto. Yung tiyan ng buto?
Ha?
Ay, buntot ng buto.
Buntot ng buto? Yeah?
Ayan, wait.
Ay, wait lang, naka-video to eh. Sige, wait.
Ay. Ang ganda ng mga grills-grills. Nakakainis naman yung red.
Nakatingin ko. Pero mas madami dun sa arts.
Nandito na po tayo sa disyerto with Mama Mary.
Nagpapatan. Ang Desna Francis.
Ako si Desne, si ano, si Princess Hasmin.
Si Damsel.
<laughs> Princess Hasmin.
Si Damsel. L-O-D, A-O-D, L-O-D, L-O-D.
Paano ba yun? Elodie. Ako yung dragon.
Dragon Slayer.
Grabe ang alay lakad. Mi, feeling ko nasa arena ako.
Hindi, ang petit.
Ganda. Petite.
Ganda. Ganda.
Petit si ate, ako may tite. <laughs> Ang ganda.
Pitot.
Petite.
Pitot. Pitot.
Maliit na.
We're going na sa may arts part ng museum.
Asa na tayo?
Actually, magkakalapit lang sila pero may distance talaga na maglalakad ka sa initan.
We're here at ano, Ocean Philippines.
Ganda ng logo.
So, prepare yourself na magdala ng umbrella, ng mga sunscreen,
Haggard, Vertisos.
<laughs>
ganyan. And ang haba ng pila dyan sa arts. And sobrang curious ako bakit ang haba ng pila. Let's go! Nakikichismis pa ako niyan kasi merong pinuntahan yung guard. Ayun o, diba? O, sino ka dyan? So, umpisa pa lang, bubungad na sa'yo ang Spoliarium. Ayan, so, ganda. As in, ang ganda ng wall. Sobrang laki.
Ang ganda pa ng Athens.
Ang bigat ng feeling dito. Hindi, hindi yan sa atin, sa inyo.
Wait lang.
<laughs> Yung pogi. Ay, ang cute naman ito, oh.
Abi, abi. Nabigatan ka eh.
Hala, hindi tayo nakikita. Ay. <laughs> Bawal ba maingay? 1, 2, 3. Pero ang ano, cool dito.
Lamig.
Parang gothic-gothic ka dyan, madam. Sino ka dyan, madam? Ganda. Oh, ganda. Fuck. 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 Jade.
Oo. Ganda yung Glass Museum. Sa Cavite, ay sa Tagaytay, yung Glass Museum.
Hindi.
Sa pag-ikot ko nga dito sa may arts part, sa pinakatuktok guys, yung mga modern na art nila na nakalagay and very ang ganda ng iba, yung iba weird. Tinan mo, look at that. Basta parang inalay sa demonyo yung babae, ganyan. Tapos, basta ang weird.
Creepy.
Ayan oh. Medyo creepy, di ba? Iba talaga yung atake ng mga arts na yan ng ganyan eh. Tapos, may part na, tinan nyo guys. Oh, parang kang nasa ibang bansa. Pero medyo messy lang ah. Medyo messy lang yung part na yun. Pero ang ganda na sana.
Sushi kudasai.
Na-messyan lang ako doon sa may, ayan oh, doon sa may mga bakal na yan, na parang scaffolding and everything.
Gohan kudasai. Kudasai.
Pero okay naman siya. Ang ganda ng mga murals.
Go.
O pak, sino ka dyan? Ang ganda diba ng hagdan? Saan mo, hindi ko alam kung paano kami nakapunta dyan. And then, nagpunta na kami ng Intramuros dahil malapit na lang ito. Tawid na lang ng kalsada. So, ayan. Nandyan kami sa may kasa, banda sa mga bamboo bikes. Kasi magsisimba kami.
Tol, yung bigote mo kasi tol, tinan mo naman balbas mo tol.
Tol.
Labas na labas na tol.
Ganda ng ilaw dyan eh. Ano meron dito?
Dungeon.
Dungeon. Museum.
Mushroom.
After nga ng misa ay meron palang mga bancheto dito. Mercato yata ang tawag dyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta may kainan, ganyan, na street dun sa may Intramuros.
Kasalanan bang humingi ako sa langit ng isang himala? Kasalanan ba?
So that's it for the museum tour. Goodbye! See you next time!